Hi! Kape tayo? Naalala niyo ba ang video na ito? Naranasan mo na ba yan? Yung pag-angat mo ng mug mo, biglang sumakit yung ditong parte ng siko mo? May isa kasi tayong kapitbahay na nag-message at ganito rin daw ang kanyang nararanasan. Maaaring may kondisyon ka na tinatawag na lateral epicondylitis. Ano nga ba itong lateral epicondylitis? Ang lateral epicondylitis ay yung pamamaga ng tendon ng muscle na ito na pang-extend ng wrist dito sa parteng ito. Ang unang dapat gawin ay maproteksyonan ang tendon sa paulit-ulit na trauma sa siko. Kaya napaka-importante na makapagsuot ng isang forearm strap or forearm support. Nakakatulong ito para mabawasan ang sakit kapag may ginagawang activity. Makakatulong din ang paglagay ng hot and cold. Cold one to three days after injury, hot kapag ka mainit yung parteng masakit. Sundin mo yan ha! Bye!